Guys, good afternoon sa inyo lahat. Nandito na ngayon naman si Papa Lon sa Cogeo dito sa Inarawan. Barangay Inarawan, Cogeo, Tanay, Cogeo, Antipolo, Rizal. Ayan, nandito ngayon si Papa Lon. At tayo magsisimba dito. Ito yung papunta guys sa Camp Capinpin, papunta doon sa Tanay, Tanay Sampaloc. Ayan. Ito naman yung papuntang Cogeo, papuntang Cogeo. Ngayon, akyat tayo din guys sa taas. Ito yung simbahan. Ayan. At akyat tayo dito ngayon at tayo magsisimba rito sa Barangay Inarawan, Antipolo, Cogeo, Antipolo, Rizal. Ayan. Ito guys, itong simbahan to ay tawag dito, dito yung nagsiseminaryo yung mga pare natin, yung seminaryo. Dito sila nag-aaral. At maganda ditong lugar to guys kasi tahimik. Ayan yung ating mga sasakyan dito na namamasahero. Pero hindi ko alam kung nagsisimba ba kasi andito sila ngayon. Nagsimba tayo dito. Dito sa Barangay Inarawan. Nakapunta naman tayo dito sa awa ng Panginoon. Kaya lang masama ang panahon. Ayan. Napakaganda rito guys. Oh. Tingnan nyo. Ayan, yung papuntang Tanay Rizal. Papuntang Capinpin. Ayan. Ayan, ito yung simbahan na nandito yung mga pari na seminaryo ng mga pari. Ayan, yung ating sana makabalik dito na makatulungan dito. Kaya lang wala pa tayong sapat na budget guys, hindi tayo makatulong dyan sa kay tatay. Ayan. At least magsisimba muna si Papa Lon dito sa simbahan sa Inarawan. Kita natin, napakaganda oh. Ayan mga guys, nakarating naman dito si Papa Lon. Ayan oh, napakaganda. Ayan.
Lalakad si Papa Lon dito, magsisimba tayo dito sa Inarawan, simbahan sa Cogeo.
At pagpalain kayong lahat ng makapangyarihan at laging mapagmahal at maawain.
Ang mahabang step dito, mga guys.
Ama, humayo kayong taglay.
Ayan, tapos na at kami naman ang magsisimba. Ayan.
Ni Kristo Haring Pastor.
Ayan, mga guys, proud tayo bilang isang Katoliko. Nakarating naman tayo dito sa simbahan. Na nandito yung mga pari na nagsiseminaryo ng mga pari. Yung nag-aaral ng mga pari natin. Ayan. Ang ganda oh. Ang ganda simbahan dito, guys. Ayan, naglalabasan na yata yung mga kababayan na nagsimba. At ako naman ang papalit dito. Hindi lang ako ah, marami, marami dito. Kumbaga eh, kami lang ang susunod naman magsisimba rito. First time ko rito, guys, pumunta ng simbahan ito. Kasi pupunta ako rito sa aking pamangkin kasi taga rito yung pamangkin ko. Ayan. Napakaganda yung simbahan pala dito. Ang ganda ng view dito, mga guys, oh. Kaya lang medyo masama ang panahon. Umulan kanina. Ayan oh. Yan, nag-uwian na yung ating mga kababayan. Oy! Ayan guys, ang aking mga pamangkin na taga rito. Nagsimba sila.
Magandang gabi po sa ating lahat. Tayo po Ngayon ay nasa
Napakaganda. Ayan, mga guys, ang ganda tingnan, oh.
na linggo sa karaniwang panahon. Isama po natin sa ating mga panalangin ang mga sumusunod na intention. Cabana Family, pasasalamat ng Cabana
Lakad-lakad mo na. Ay, tulog si Prong.
Hali.
Ang ganda ng seminaryo rito, mga guys, oh. Ayan.
Si Maria Kilaton and Company. Special intention for board examination of
Ihatid ko muna itong aking mga pamangkin kasi ako din ang magsisimba. Lalakad kami dito. Ayan oh, ang kagandahan sa seminaryo rito, guys. Ang laki. Malaking simbahan pala to, guys. Ayan.
Yan, proud tayo na nakarating dito sa lugar ng Inarawan, Cogeo, Antipolo, Rizal. Ayan yung mga tawag dito. Yan guys, dito masarap ang siomai ito guys ha. Ito, sinatikman ko to. Yan, masarap yan. Yan yung punta nila oh. Yan, napakaganda ang view rito, malamig mga guys oh. Ayan. Kami, papunta pa kami doon sa kabila guys. Kaya lang ako naman magsisimba muna oh. Ayan. Lakad-lakad tayo dito. Sarap magkon dito, napakalamig. Paggabi na kasi. Lalaki ng puno oh. Okay guys, sa lahat ng mga supporters ko, sa lahat ng mga viewers ko, sa lahat ng mga subscriber ko, maraming salamat sa inyo. Patuloy muna ni Papa Lon at tayo ay papasok na sa loob. Ingat po kayo at God bless. Hanggang dito lang muna. Bye-bye!